Hi! Ang kalat nyo dyan.
Lilinisin na lang bukas yan eh.
Tama na!
Maligo ko muna.
Let's go! Let's go na! Mga ka-superb mommies! Ayan, hulaan nyo kung saan kami pupunta ngayon. It's Wednesday and every Wednesday, routine na talaga namin family na mag-novena. So, get ready with me! So, pupunta tayo ngayon sa Redemptorist. So, ayan, kinuhanan ko na ng damit yung anak ko. Ako din, kukuha na din ako ng damit ko. At yan, sobrang kalat sa aming dressing room. <laughs> So, syempre, kung naka-yellow yung anak ko, naka-yellow din ako, di ba? Para twinning-twinning kaming magmami. Okay? So, yan. And maliligo na ako, babush. Bye! Ligo na ako. Yan. After kong maligo, binihisan ko na ang aking baby love love.
Kita Yellow ba?
Tayo.
<laughs> Yan.
Ay, tayo.
White.
Oops! Censored! So, hinayaan ko muna siyang ano, um, mag, kasi nakaligo na siya kanina. So, ngayon, punas-punas na lang tayo. <laughs> Yan. Huwag niyo ako i-bash ha. Huwag niyo ako i-bash. Okay?
Bakit na ba?
So, ayan.
Kita pipit mo rito.
Mababash yata tayo dyan, mababash. Nasaan na yun?
Kita pipit mo rito.
Mababash tayo ng netizens.
Right.
Binagsak na ang anak. Bagsak. Bagsak. Kati, kati, kwet.
Kami daw.
Hmm? Hmm. Kati, anong makati? Ha? Ano? Teka, teka. Teka, ipapas forward ko na lang itong nagdadaya ko. Teka na, wait lang. Hmm. Hmm, sinabunutan pa.
Alam bakit sabi-sabi siya siyang Makati, Makati.
Sinabunutan pa ang bata.
<laughs> Tapos sinabunutan niya pa ako dyan.
Ano ba ito na? Tara na, taas.
Dito na ito.
Dati dapat kakulay ka din namin eh.
Ang stripe oh.
Wow! Wow! Ayun, isa. Wow! Ayusin mo naman yung pagbibideo mo. Pwede ka pala dun, oh, para hindi siya kita. Doon sa nakasampa sa ano. Teka, ano ba yun? Hindi naman hindi ayos ang diaper mo. Mm. Wow! Mm. Teka lang, anak. Mm. Tayo ka na, tayo. Tayo ka na. Stand up.
Wow.
Mm. Ah, dali. Suot mo. Suot. Hindi na.
Wow, twinning.
<laughs> Dapat may mga focus-focus ka, yung mga, ano, yung pagsusuot, yun. Teka lang, yung mukha mo naman. Teka lang, teka. <laughs> Teka lang. Ha? Teka lang. Ito dapat nakapokus yung pagbubutones eh. <laughs> Teka lang, teka lang, malapit na. Ha? Chuchus, chuchus. Oh, last na, last na.
Wow, yan mo.
Baho yan, baho. Oh, upo ka muna dito. Sit, ha? Nasa susus mo. Yan, wow! Kasya pa ba ito sa'yo?
Siya.
<laughs> Princess shoes to eh. Princess ka? Ha? Wow!
Siya.
Mm, kasya. Size six pala siya.
Nice.
Mm. Wow! Susus! Yan, ganda naman, daddy. Focus. Focus mo, daddy. Focus. Focus mo yung shoes at damit.
Okay.
Oh, isa pa.
Bye-bye. Na.
Isa pa. Ipit ako siya.
Ay, ito pala.
Hmm?
Dito nga ay inumpisahan ko ng ayusin yung buhok niya.
Bashi.
Again, wag niyo akong ibabash dahil hindi ako gumamit ng suklay dyan.
Bashi, sorry, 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 sorry.
Hindi ko kasi alam kung nasan yung suklay niya.
Ano ba?
But anyways, uh, it turned out okay naman yung naging ipit ko sa kanya.
Nice boy mo. Ay, nak.
And super duper kulit talaga ng baby namin.
Bakit? Sakit? Wala, wala, wala.
Video mo.
Sabi dyan.
Video na. Kabila na. Teka. Tingin ka, daddy.
Yan, ito nga rito. Wow, wow.
Nak. <laughs> Saan tayo punta? Ha? Saan tayo punta? Hmm? Uy, dito ka. Huwag mo silipin yan.
Wala rin?
Wala.
Bag mo. Tara. Hmm, untog. Untog ba dyan? Let's go, let's go, come here.
Hindi ka na. Kinukutkot niya yung ilaw.
Kunin mo, bag, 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 bag. Yung, oh, tara, tara ba? Let's go to the...
<laughs> Ano yan?
Kunin ko yung sampal.
Ha? <laughs>
Tatanggal yung mga ipit. Tara, tara. Bye-bye, mami. Ayan, susama mo. Sus ka lang. Bye-bye, daddy. Bye-bye, mami.
Dahil nga sa sobrang likot niya, tinatanggal niya yung ipit niya tsaka yung mga yung sapatos niya.
Teka, tetelok-telok ka naman yan. Tetelok tayo. Yung masim.
Kaya lagay kabit, lagay kabit kami dyan.
Yung masim. Ha? Yung masim? Ha? Absent. He, he. Absent. Yay, yay, absent school. Bye-bye, mami. Go, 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 go. Okay na ba itong...
So, ayan, let's go na guys. Punta na tayo sa Redemptorist. So, ikikwento ko sa inyo guys, bakit ganito ako ka-deboto kay Mahal na Ina ng Laging Saklolo. So, madaming, madaming madami na ang natupad sa mga hiling ko kay Ina ng Laging Saklolo. Eh, syempre, tulong niya, pero si Papa Jesus, syempre, ang gumawa ng lahat ng yon. And, eto ha, so soon, ikikwento ko yung iba, pero yung pinakauna muna na, na wish ko or nadasal ko, yung ikikwento ko ngayon. So before, way back twenty twenty-one, ang mami ko may sakit. So, siguro sa mga nakakakilala sa akin, they know that my mom died last twenty twenty-one because of C K D or chronic kidney disease. That was kasagsagan ng COVID nineteen. So, Nung time na yon, aware naman siguro kayo, nung time na yon, na pag may COVID ka, dun ka na mamamatay sa ospital. Hindi ka nila palalabasin doon. Bawal ang bisita, bawal ang lahat. So, yung iba tutubuhan pa hanggang sa madeds na. Ngayon, ang mami ko nag-positive sa COVID. Siyempre, ako mega iyak, ganyan. So, naisip ko, punta ako dito sa Redemptorist sa Lipa. Magdadasal ako, I mean, magno-novena ako. Pero nung dumating kasi kami doon, gabi na. So, wala nang misa, wala nang novena, tapos na. So, nag-download ako or nag- nag-search ako sa cellphone ko ng guidance for novena prayer. So, nagdasal kami, lumuhod kami, kaming dalawa lang ng asawa ko. And with tears in our eyes, iniyak ko talaga lahat na sana mag-negative yung result ng uh, COVID, uh, mag-negative yung result ng mami ko. Kasi pinaulit ko siya kasi ayoko naman na ganun yung mangyari. So, pinaulit ko siya. And dinasal ko talaga na mag-negative siya. And after that day, after that night, kinabukasan, inulit yung test for COVID. And surprisingly, God moves in the, in mysterious ways talaga.
Oh, paano kiss Papa Jesus na?
Hindi ko alam kung may nangyayari ba talagang ganun na nag-positive then na nag-negative. Kasi nag-negative talaga yung result ng test. So, parang sabi ko, grabe Lord, narinig mo agad ako, narinig mo agad yung, yung healing ko, yung dasal ko. Thank you so much, mahal na ina ng laging saklolo. Kasi kung positive siya, kasi binigyan na kasi siya ng, ng taning, taning yung tawag doon. Binigyan siya ng ten days na lang ng doktor. Sabi ng doktor, pag negative yung result, iuwi mo na siya para makasama mo pa siya for ten days. Kasi ten days na lang talaga yung kakayanin ng katawan niya because of her, yung sakit niya, yung C K D. So, what if nag, nag-positive yun, di ba? Hindi ko na siya nakita after that, di ba? Pero hindi eh, nag-negative. So, naiuwi ko siya. Nakasama ko siya. So, in ten days, ang galing ni Doc. So, ten days after ten days, wala na. So, nawala na si mother. And, alam mo yon na
Hirap na.
Simula day one up to day ten, nilalagay ko yung sarili ko na she's going somewhere na mas maganda kesa dito sa atin. So, ayan, naiiyak na ako. Oh my gosh. Um, kasi as much as possible talaga, ayokong pag-usapan yung pagkawala ni Mother. Kasi hindi ko talaga iniisip na wala na siya. Iniisip ko lang talaga na nasa magandang lugar na siya. And hindi uso ang wifi doon, kaya hindi kami nagkikita or nag-, hindi kami nakakapag-video call. But I always think that way. Hindi ko iniisip na wala na siya. I even, sobrang rare ko lang dumalaw sa puntod niya. Every occasion lang. Because I don't want na maisip na wala na talaga siya. And yon, so that was ten, twenty twenty-one. And lumakas ang aking paniniwala, lumakas ang aking tiwala na napakagaling talaga ng ating Panginoon. And of course, sa tulong ni Mahal na Ina ng Laging Saklolo. So wala pa kaming baby noon. Wala pa. So every time na magdadasal ako sa kanya, kay Papa Lord, kay Papa Jesus, and kay Mahal na Ina ng Laging Saklolo, lagi kong sinasabi na, Lord, bigyan mo lang ako ng anak. Promise, ipapakilala talaga kita. Dadalhin ko talaga siya dito every, every Wednesday or every Sunday. Ipapakilala kita sa kanya. Ipapakilala ko kung gaano kakabuti. So, yun yung promise ko sa kanya para bigyan niya ako ng anak. And since nandito na nga yung baby namin, so I'm fulfilling that promise. And I hope that someday, pag may isip na yung baby namin or, uh, malaki na siya, gusto kong maisip niya na everything that happened to us is because of the Lord. Diba? So, naiiyak na ako. So, ayan, dito sa video na to, <laughs> sorry, um, commercial na, na lang yan. Kaya nakapasok kami and nakapag-video kami. So, nagko-commercial na lang si, si Father. And naghanap ako ng upuan na medyo malakas yung ventilation because of our baby. So, kung maiisip nyo, bakit ang daming, um, deboto ni Mahal na Ina ng Laging Saklolo? Because they are real. She is real. He is real. Totoong totoo po ang ating Panginoon. And maniwala at magtiwala ka lang sa Kanya. May mga dasal na nangyayari agad. Diba? Minsan, hindi mo pa hinihiling. Naiisip mo pa lang or nararamdaman mo pa lang, nandyan na. May mga dasal naman na inaabot ng overnight, over days, over a week. Diba? Minsan sobrang tagal. Diba? Taon, one year, two years, may ten years pa bago matupad. So, basta magtiwala at maniwala ka lang. Then, part of our routine, and part of our routine ay Kumain <laughs> after after we attended the Novena Mass. So, ayan. Ang dami nakain ng anak ko dyan. Ang dami din namin nakain. Masarap sa ramen ko. Highly recommended. Shout out. Ramen ko sa may Grove Park sa Lima. Ang sarap ng food nyo. Thank you. Thank you, SuperbMomii. Bye!